Ayan, shout out nga pala kay Vanessa Kabanding dyan sa Sablayan at saka kay Kadawi Official. At saka Kabayang T V. Ayan, shout out sa inyo. At kay Carmelita Morales T V sa Pampanga. Ayan, shout out, shout out. Hello mga kabeshe! Ayan, punta tayo dito sa labas mga kabeshe. Sobrang init. Labas, labas tayo, labas. Ano? Ilan po? Kulay pula? Puti. Punta tayo sa labas at mainit. Tingnan natin dito sa labas. Sobrang init. Aray. Ayan mga kabishi, o tanghaling tapat. Sobrang init dito. Ayan ang kambing. Nangingain, tanghaling tapat. Ayan, tingnan natin ang tambayan nila dito mga kabishi. Kasi sa loob ng bahay sobrang init kaya dito sila nagtatambay. Sa ilalim ng punong kahoy. Ayan, may nagduyan. Preskong presko kay sa ilalim ng punong kahoy. <laughs> Ayan. May natutulog, nasa duyan. <laughs> Ilang duyan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang duyan. Eh, sobrang presko naman mga kabishi kasi oh, ang puno naman. Ayan. Hi, Tantan! Presko na presko ka dyan, Tantan. Ayan ang mga bangka tambay. Ayan, dito tayo mga kabishi sa ano, garahian. Tingnan natin ang ano, sobrang init. Ah, buti na lang nakatabon ang motor. Tinabunan pala ang motor. Grabing init.
Yung mga tanong, yung mga discuss, yun ang sasabihin.
Ano yon? Bili? Kala ko bili ka. Ayan, kanino kayang kambing yan, oh. Ayan, naghahanap sa kanyang kasama. Mi! Mi! Ayan, sumisigaw ang kambing. Kung kaninong kambing yan. Nakarating dito. Sobrang init. Nasaan na yung iba? Ayan, oh, naghahanap sa kasama niya. Ayan, hello mga kabeshey. Nandito na tayo sa loob. Wala nang, wala nang laman ang tindahan natin. Said-said na. Ayan, shout out nga pala kay Vanessa Kabanding dyan sa Sablayan at saka kay Kadawi Official. At saka Kabayang T V. Ayan, shout out sa inyo. At kay Carmelita Morales T V sa Pampanga. Ayan, shout out, shout out. Ayan. Wala nang laman ang tindahan. Konti na lang. Sobrang init dito sa labas. Ayan, tingnan natin ang ating tanim dito at sobrang init. Ano na nangyari? Ang sili, ang kanyang dahon, nag-ano na sa sobrang init. Kasi ano? Anong sa inyo? Mga estudyante, ayan na ang sundo nyo.
Dog. Mega dog dog. Bibidyohan ka ni Yaya.
Hmm.
Yo, yeah.
Akala ko sundo ninyo yon. Hindi pala? Nagtago, kita ka sa C C T V.
Oh, si Yaya man ay, video-video man.
Ayan mga kabishi, thank you for watching. Pa-like and subscribe ng aking YouTube channel, Kabeshey Mix Vlog. Ayan, bye-bye.